Dito tayo sa isang water pump guys. So itong water pump guys, yung ayusin natin kasi malakas yung tubig na lumalabas dito guys. Yan o. Tingnan niyo, ang lakas. Yan o. So ang problema dito guys, shaft seal. So ang gagawin natin ngayon, tanggalin natin para mapalitan natin yung shaft seal. Ito na guys, na baklas na namin. So ito na yung bago. Palit natin dito sa ito yung luma niya. Pasok natin to. Ayun. Swak na swak. Sunod yung impeller. Pasok. Ingat. Ay. Tingnan niyo ron. Yan. Tapos na. Okay, oops. <laughs> Tapos na. Balik na natin. Ayan. Natin guys, tapos na natin nalagyan ng shaft seal na bago. So, dyan kasi kanina yung yan. Yan, okay na. Wala nang tagas guys kasi bago na yung shaft seal. Wala na. So, dyan kasi mag tagas yung tubig kapag sira yung mechanical seal or shaft seal. So dito sa gitna ng motor at saka pump. Ito yung pump, ito yung motor. So dito sa gitna, yan. Kita dyan. Yan. Yan, tagas yung tubig pag sira yung shaft seal. So kapag sira yung shaft seal, maganda niya, hindi na siya makahigop ng tubig. Kailangan mo naman i-prime. So yun guys, okay. Goods na.